Kung dahil sa pera, nanloloko ka na, kung dahil sa pera, nagnanakaw ka na, nangargabyado ka na, nagyayabang ka na, nagiging maluho ka na, nagiging materialistic ka na, nangmamata ka na ng iba, namimili ka na ng iyong sasamahan, ng iyong magandang pakikitunguhan, etc. Or kung dahil sa pera ay napapabayaan mo na ang mga tao, mga relasyon na mahalaga, una ang relasyon mo sa Diyos. Dahil sa pera, puro ka na lamang trabaho, hindi ka na makapagdasal, hindi ka na makapagsimba. Nang dahil sa pera, napapabayaan mo ang relasyon mo sa iyong pamilya kasi wala ka ng panahon para sa kanila. Nang dahil sa pera, ay nagdi-deteriorate na rin ang relasyon mo sa kapwa mo sapagkat ang mahalaga na lamang sa iyo ay kung ano ang makukuha mo mula sa kanila at hindi kung ano ang maibibigay mo. E pag ganon, mahal na nga po natin ang pera. Madaling maging mabuting tao, I repeat, kapag ikaw ang gumagamit sa pera at hindi ang pera ang gumagamit sa iyo. The love of money is the root of all evil. Ang pag-ibig sa salapi, ang ugat ng lahat ng kabuktutan ng kasalanan. Isa ito sa mga sipi sa Biblia na madali nating matandaan sapagkat madalas, diretsyo man o hindi tahasan, sinasabi natin yan. Lalong-lalo na bilang pangontra sa iba, maging sa ating sariling konsensya, kapag sinasabi na ng mga ito na parang nagiging particular na tayo sa pera. Sinasabi natin, hindi naman. At hindi masama ang pera. Ang masama ay ang umibig sa pera. So, pera okay lang yan. Pero hindi kaya ito'y ginagamit nating palusot lang or hindi lang talaga natin alam na tayo'y nagmamahal na sa kaperahan. Papaano nga ba natin malalaman kung tayo nagmamahal na sa pera? At paano natin ito maiwasan o mareremedyohan? Yan po ang tatangkain nating pagnilayan at hindi na po tayo lalayo mula sa mga pagbasa na ating napakinggan. Una, malalaman natin na mahal na natin ang pera kapag dahil dito ay nakagagawa na tayo ng kasalanan. Yan ang maliwanag na sinasabi sa ating unang pagbasang napakinggan. Kaya kung dahil sa pera, nanloloko ka na, kung dahil sa pera, nagnanakaw ka na, nangargabyado ka na, nagyayabang ka na, nagiging maluho ka na, nagiging materialistic ka na, nangmamata ka na ng iba, namimili ka na ng iyong sasamahan, ng iyong magandang pakikitunguhan, etc. Or kung dahil sa pera ay napapabayaan mo na ang mga tao, mga relasyon na mahalaga, una ang relasyon mo sa Diyos. Dahil sa pera, puro ka na lamang trabaho, hindi ka na makapagdasal, hindi ka na makapagsimba.
Nang dahil sa pera, napapabayaan mo ang relasyon mo sa iyong pamilya kasi wala ka ng panahon para sa kanila. Nang dahil sa pera, ay nagdi-deteriorate na rin ang relasyon mo sa kapwa mo sapagkat ang mahalaga na lamang sa iyo ay kung ano ang makukuha mo mula sa kanila at hindi kung ano ang maibibigay mo. E pag ganon, mahal na nga po natin ang pera at delikado tayo. Maniwala ka.